Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata labing pito, talata pito hanggang sampu. Sa ebanghelyong ito ay nagtuturo si Jesus patungkol sa relasyon o ugnayan ng alipin sa Panginoon. Kaya't sinabi niya, sino sa inyo ang magsasabi sa kanyang aliping kagagaling sa pag-aararo o pagpapastol ng mga tupa sa bukid, halika at kumain ka na? Hindi ba't ang sasabihin ninyo ay ipaghanda mo ako ng hapunan, magbihis ka at pagsilbihan mo ako habang ako'y kumakain? Pagkakain ko, saka ka na kumain. Pinasasalamatan ba ng amo ang kanyang alipin dahil sinusunod siya nito? Ganoon din naman kayo. Kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniuutos sa inyo, sabihin ninyo, kami mga aliping walang kabuluhan. Tumutupad lamang kami sa aming tungkulin. Kung babasahin natin ang ebanghelyong ito sa mata ng makamundong pamantayan, ang sasabihin natin ay masyado namang malupit ang amo sa kanyang alipin. Pagod na pagod na nga, pagdating sa bahay ay uutusan pa, pagsisilbihin pa. Wala bang damdamin ang among ito sa kanyang alipin? Hindi niya ba nararanang, nararamdaman o nakikita ang pagkapagal o pagkapagod ng tao? Ngunit ang ebanghelyong ito ay hindi dapat tignan sa makamundong interpretasyon. Ang pagtuturo dito ni Hesukristo ay patungkol sa ugnayan ng tao bilang lingkod at ng Diyos bilang Panginoon, upang itama ang panganib sa tao. Sapagkat sa ebanghelyong ito, ang sinabi ni Hesukristo na dapat gawin ng mga tao bilang lingkod ng Diyos ay sabihin sa ating sarili na kami mga aliping walang kabuluhan at tumutupad lamang kami sa aming tungkulin. O maaari nating sabihin na ginagawa lang naman namin ang dapat naming gawin. At ito ay pagtuturo ni Hesukristo sapagkat ang panganib ng tao o ang panganib nating lahat ay kapag ka marami na tayong nagawang mabubuting bagay, marami tayong, marami na tayong nagawa sa buhay, minsan ay nakakalimutan natin na may Panginoon tayo at tayo ay mga lingkod lamang at katiwala. Ang panganib ng tao kapag marami na siyang nagawa at naabot sa buhay, inaakala niya ay karapat na, karapat dapat na siyang maging Panginoon at hindi na siya lingkod. Siya na ay Panginoon, kaya't kaya niya nang alipinin ang iba. Kaya nga, parang sinasabi sa atin ng ating Panginoong Hesukristo sa Ebanghelyong ito na hanapin ang totoo nating lugar sa harapan ng Diyos. Sapagkat sa harapan ng Diyos, sa tamang ugnayan natin sa Diyos, kailangan nating maunawaan araw-araw na tayo ay mga lingkod lamang at Siya ang Panginoon. Anuman ang ating nagawa, anuman ang ating nakamit, lahat ng ito ay nagawa natin sapagkat kailangan nating gawin. Sapagkat ito ang kalooban ng Diyos. Kaya nga, parang sinasabi sa atin ng Panginoon, wala tayong dapat ipagmalaki sa harapan niya. Sapagkat anuman ang ating magawa sa daigdig na ito sa ating buhay, lahat ng ito ay nagawa natin dahil sa Kanya. Siya ang nagbibigay ng buhay sa atin. Siya ang gumigising sa atin sa umaga. Para sa mga magulang, ang Diyos ang nagbigay sa kanila ng lakas upang maging mga magulang. Para sa mga pari at mga relihiyoso, ang Diyos ang pumili sa kanila sa kanilang bokasyon. Kaya nga, pagtapos ng lahat sa daigdig na ito, hindi natin maaaring gamitin ang mga nangyari sa ating buhay para magmalaki, sapagkat ang lahat ng ito ay bigay lamang sa atin ng Panginoon. Ang mahalaga sa sinasabi ng Ebanghelyong ito ay tayo ay gumagawa sa tahanan ng Panginoon.
Tayo ay kinukupkop ng Panginoon bilang kanyang mga lingkod at tayo ay gumagawa para sa kaharian ng Diyos. Kaya nga, kapag nagawa na natin yung mga dapat gawin, kailangan nating sabihin na, salamat, kami mga aliping walang kabuluhan. Tumutupad lamang kami sa ipinag-uutos sa amin. Kaya nga, kapag nananalangin tayo araw-araw, lalo pa nga ng panalangin itinuro ni Hesukristo sa atin, may isang petisyon doon na napakahalaga. At iyon ay sundin ang kalooban mo. At ito ang totoong alipin, ito ang totoong lingkod, na lahat ng kanyang ginagawa ay pagsunod sa kalooban ng Diyos. Kapag nagawa na natin ang kalooban ng Diyos sa ating buhay, ang unang-una namang talagang makikinabang ay hindi ang Panginoon, hindi ang ibang tao. Ang unang-unang nakikinabang kapag nagawa natin ang kalooban ng Diyos bilang mga alipin at lingkod ng Panginoon ay tayo rin. Sapagkat ang paggawa natin ng ating tungkulin bilang mga Kristiyano, ang paggawa natin ng kalooban ng Diyos sa ating buhay, ang nagdadala sa atin sa kaligtasan. Sapagkat habang ginagawa natin ang kalooban ng Diyos sa araw-araw ng ating buhay, tayo ay nananatili sa tahanan ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.